Maraming guys.
Naka-pag-layout kami. Tapos nang ma-layout ko mga boss. Ayan, naglagay kami ng tansi dito para yung mga tiles natin mahalos magpantay dun sa hagdan doon. Ayan mga boss. Alas 5 na po. Dapat magpapahinga na sa nasa. Tapusin lang yung nasa balde. Para makapag. Good morning po mga boss. Dito tayo sa San Agustin, Kaingin, sa ating garahe. Ayan, yung garahe natin, yung sasakyan natin, tsaka yung service natin kolong-kolong. Dito na si Master George.
Iwale.
Ayan yung kanyang service. Master, Motor Star.
Morning, good morning mga boss.
Ayan, yung mga tropa natin. Ayan, nagkakape.
Good morning, good morning. Kape-kape. Bagong lipat na naman tayo.
Kay Boss Pugoy. Shoutout mo si Boss Pugoy. Yung kanyang garahe gagawin natin.
Shout out kay Boss Bugoy. Good morning po, boss.
Boss Bugoy. Papagandahin namin yung garahe mo, Boss Bugoy.
Ayan. Kape. Anong kape to?
Inahin.
Ayun.
<laughs>
Ayan. Kape muna po tayo mga boss. Bago tayo magtrabaho sa garahe ni Boss Pugoy. Pinatatiles na yung garahe niya kasi naiwan po yun, hindi pa na-tiles. Kaya ngayon lang po na-schedule yung tiles ni sa garahe ni Boss Pugoy. Ay. Ayan, 60 by 60 po ang tiles natin. Rough finish. Ano master? 70 piraso yan.
18 boxes.
Tapos yung mga
Short.
materials pa natin, ayan, yung semento, tsaka ABC adhesive yung pang-topping natin.
Maganda yung speed nito, boss. Kumakapit talaga.
Tsaka shoutout pala kay Apo Lumeng, tsaka kay Ma'am Yolo Guevara.
Bulumeng, shout out po, Ma'am Yoli Guevara. Good morning po sa inyo, mga boss.
Boss, si Boss Cooper.
Kay Boss Cooper. Boss. Malapit na tayong bumalik dyan, boss.
Ayan. Tsaka yung palang yung garahe ni Ma'am Yolo Guevara, tapos na po kay Ma'am Loring. Ano lang po yung gagawin doon? Yung gate na lang ang gagawin doon, no? Si Ronald na lang gagawa doon.
Oh, gate na lang, boss. Kaya na ni Ronald yan.
Pero si Soy nandun pa po sa Bebe Moto Project. Naiwan po siya doon kay sa garahe ni Ma'am Yolo Guevara. Okay. So tapos kami, pwede tayong mag-layout na naman, Master.
Ah, boss, tira na. Layout.
Ayan ang bahay ni Boss Pugoy. Oh, boss. Boss, nakapag-mistay na yung mga tropa natin. Ayan. Semento. Tapos si layout natin yan. Yung paring ano, laser level, nandyan.
Ah. Ay, 280.
Okay.
Peace. 280. 282.
Yan.
141.
Gumamit tayo ng ano, laser level, mga boss. Tapos kukunin natin yung ano, pinaka-sentro. Doon tayo mag-i-start. Ayan sa Kape Master.
Aray, bagsik na.
Ito, nakapag-alo na rin si Melvin ng ano, ng dry pack.
Morning, good morning mga boss.
Isang semento at saka limang balding ano, buhangin ng ano, ito, 4 gallon.
Buhangin.
Yun ang ano natin, mixture natin. So tapos yan, lalagyan natin ng ano yan, tanse dito. Para yung ano niya, makakuha natin yung pinaka-slope niya dito, papunta dito sa gate.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the Things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
So, ayan.
Here we go, you can take
Pag-layout na rin kami. Tapos nang ma-layout to mga boss. Ayan, naglagay kami ng tansi dito para yung mga tiles natin malos magpantay dun sa hagdan doon. Kasi yung ating yung floor area to, hindi po siya eskwalado. Ito po yung sa side na to, bali maluwang siya dito ng 12 cm. Maluwang siya dito kaysa dito. So ngayon, ang ginawa namin layout dito sa hagdan para yung mga tiles natin diretso siya dito. Wala siyang diferensya dito. Di balin dun siya mag di parehas. Okay lang kasi matatakpan din ng yan ng sasakyan eh. Importante dito sa hagdan yung mga tiles, pantay-pantay dito.
Kumaya ka ng gana, basta.
Ha?
So yan mga boss.
Tumbuko lang ang karera.
Master, pwede na tayong mag-start sa mga tiles.
Pwede na, boss.
So yan mga boss, na-layout na. Kaya pwede na tayong maglatag ng mga tiles na 60 by 60. Ayan. Porcelain po to ang tiles natin. Ayan.
Pang-grout.
Rock finish po yan, no?
Hindi, grout. Pang
Para yung yung gulong ng sasakyan, kapit na kapit dito. Hindi siya dudulas, no, master?
Mas madala akong kain na. Ito ba?
Okay, sige.
Ba?
Ayan. Nakapaglagay na si master ng dalawang tiles. Nagumpisa tayo sa gitna, papunta doon. Para malayap natin yung sa hagdan kung eksakto doon sa kanyang step. Tapos naglagay tayo ng spacer, ayan, oh. Ginugupit ni Melvin yung ginamit na tali sa mga box ng mga tiles. Yan, bali siya naka-slope siya dito ng mga 8 cm dito sa gate. Tapos, merienda na tayo, master. Tapos ka na?
Break time.
Yan, break time muna tayo mga boss.
Break na, boss. Break na.
Sponsor by Boss Mokles.
Pasalamat ka
Thank you, boss.
kay Boss Pugoy.
Sa pamerenda mo, tsaka Boss Bugoy. Thank you.
Ayan ha. Mountain Dew at saka Nandito na naman yung tinapay natin ah.
Ano yan?
Ang tawag dito?
Wafer time.
Kundol.
<laughs> Kundol. Kundol daw, kundol, oh. Yan, maraming, maraming maraming salamat po kay Boss Pugoy, oh. Ayan, pinapanood tayo sa ano, sa CCTV. Ayan, may CCTV si Boss Pugoy dito. Katabi niya yung kanyang ano, Los Angeles Lakers ceiling design. Pinalagay niya sa atin nun.
Tapos.
Pam? Oo,
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. All the things you never show, there are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things.
2,000 years later.
Ayan, Santo Niño na po tayo. Pintura naman yung ginagawa ng mga tropa natin. Yan, tapos na to, Ronald.
Oh, tapos na
Yan, tapos na yung mga pinto mga boss. Double panel, double swing. Yan. Ay. Basa pa yung pintura pero may lock oh. Tsaka dito sa ilalim. Barrel bolt. Tapos yung pin lock sa ilalim. Halos kompleto na po to. Pwede nang malak nil. Malak yan oh. Tapos yung ko na lang yung semento rito para malinis tignan. Okay. Ilagyan ko siya ng tatlong ano, sagra electrical. Tapos nilagyan ng langis ni Ronald, ayan ah. Bali tatlo. Tig tatlo siya. Electrical. Ayan, tapos apply siya ng ano, ng epoxy primer po yan. Yung ina-apply ni Ronald. Tapos si Soy naman, UDE. Yan, enamel. Kulay green din po yung tinimpla natin dito. Gusto ni yung mga client natin na kulay gray lahat po yan, yung mga grills na yan. Fence grills.
Kaya nagpinta tayo ng ano, QDE. Enamel. Na Soy. Si Soy. Hindi na naman si Soy. Lipat, lipat project ano, Soy.
Ano naman?
Oh, hello mo si Master George.
John!
Oh.
Buhay ka pa!
Sir George.
Kamo na yan!
Nasa San Agustin Project kay Boss Bugoy si Master George saka si Melvin.
Sana all!
So ayan, nakadami na ng ano, napinturaan si Soy ah. Soy, paano yan? Ayan ang ulan, no? Umulan na ata.
Oo, yung kabila, yung mahirap dyan.
Ayan.
Naging Spider-Man din ako, yung mga ni Master.
Ayan. Malulam, no? Soy. Pero kaya yan, matutuyo yan. Ayan na.
Eh,
No? Natapos na tong sa harap. QDE ng Boysen. Dark gray. Tapos ito, epoxy primer muna yan. Yan, nasemento na pala ni, ano, ni Ronald yung mga pinagweldingan dito. Mga brace. Okay na. So, yan. Mission accomplished, ano, Ronald? Dito sa security grills.
tapos din, boss.
Tapos yung naman kay Soy, hindi matatapos ngayon. Next day. Ayan mga boss. Mag-alas 5 na po. Sigurado magpapahinga na si Soy yan, ha, Soy? Ubusin mo lang yung nasa, ano, yung nasa balde. Para makapagpahinga tayo. Ganito lang po yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po.